Good morning mga idol, mga bingo naton sa kalihukan mga mananap. Good morning ay. Kapong adlaw mga idol. Tungligad adlaw patani ni birthday sa akong darling my love so sweet mga idol. Kaso nga lang, medyo na busy man ang mananap mga idol. Muna na extend ang birthday niya mga idol. Kay birthday sa akong darling my love so sweet mga idol. Kay twenty-seven man mga idol. April twenty-seven, unya nag-proceed big twenty-eight. Ah nga oy. Gapon mga idol, sa iyo pa may idol, nagkadto mi sa may Kidapawan City mga idol. Nangita mi pagsud-an mga idol, mga mananap diya sa Kaliukan. Nya mo namin ning among nahanda mga idol. Maisda lang gud mga idol, sugba-sugba lang gud mga idol, mga mananap diya sa Kaliukan. Ang importante diya mga idol, mga idol tag ah, blessing sa Ginoo mga idol, mangampo lang ta mga idol, nga tagaan lang tag maayo mga lawas mga idol. Mao na tapos sa mga bata, nagligo-ligo swimming pool, okay na mga idol. Mao na importante sa atong mga sa atong pamilya mga idol. Tagsa-tagsa atong mga pamilya mga mananap. Mao na importante mga idol. Mao na nga hatag ito panahon para sa atong pamilya mga idol. Mao na nga kasugdanan sa atong mga paningkamot mga idol, din naman kita sa social media mga idol. Mao mo gini atong pangita mga idol. Mao na nga padayon lang kita sa atong trabaho mga idol. Mao na nga pasalamat kita sa Ginoo sa kinatasan mga kamasa. Mao na nga gitagaan tag maayo nga panglawas mga kamasa. Blissful kayo. Importante mga kamasa, di na ta magdato mga kamasa. Importante nami itong lawas. Mo na karon mga kamasa, diri man karon sa may Rotoras Resort, diri sa may barangay Kamasi mga kamasa. Mo ni nga okay ra man ang kahimtang dito mga kamasa kay moral malingaw-lingaw mo kada di sa may Kamasi mga kamasa kay tungod nindot ilang resort mga kamasa. Unya kung gusto mo ilalom nga bangag, na may ilalom nga bangag. Kung gusto niyo nga nabaw nga bangag, na may nabaw nga bangag. Kung gusto, kung asa mo malingaw sa lalom o sa nabaw, abala na mo kung asa mo gusto nga molingaw. Namoy mga namoy mga rebulto di mga kamasa, na may mga rebulto di mga mananap. Pwede mo magsaka-saka mga kamasa o magtambling-tambling mga kasa. Pwede mo magkamang-kamang dito mga kasa kay na may bitin dito mga kamasa. Ah nga oy. Wala mga kamasa. Yeah, good morning nanda mga mananap. Mo ni ako mga bugoy mga kamasa. Mo ni mga ka, ako mga kapdanan mga kamasa. Mo ni silang mga soltero na mga anak na ako mga kamasa. Unya, pambog na ako ako bugas mga kamasa. Yelo corn na oy. Yelo. Mo ni mga pagkaon sa dato. Ayaw mo kaibog kay dato ra makaon na na. Ngono na mga kamasa. Good vibes good mga kamasa. Ay lang, ay lang mo kaguol. Kato mga baguanon nga mga content creator, ay lang mo kaguol mga kamasa. Diya kita tanan-tanan sa murag gisukod lang ta ni busing nato kung asa gid padulong atong paningkamot diri kamasa sa social media. Kay tungod mga kamasa, sultian ta mga kamasa. Sa katan dagano na karon mga content creator mga kamasa, di na gid masabtan unsay plastada mga kamasa. Kato mga sweldo gani sa mga dagko nga vlogger mga kamasa.
Nagbawas na to mga kamasa, dili na gito sa ang expectation versus reality mga kamasa, layo na kayo sa sa una mga kamasa. Ang ato mga kamasa, dili na itong nulaw ng income mga kamasa. Kung itugot na na ni Lord, moabot na mga kamasa. Ah nga, oy. Enjoy, enjoy lang ta mga kamasa. Muna nga makontento ta sa atong kinabuhi mga kamasa kay tungod wala na tagahandom sa mga dinagko nga mga kabutangan mga kamasa. Importante mga kamasa, nami atong lawas. Mula na atong ipangayoon nato perminti sa Ginoo mga kamasa unya. Mula na tapos sa atong mga amigo. Mula na mga kamasa. Importante nga mga kamasa. Salamat yun sa mga ubay-ubay nga mga followers ug sa may kagabi katungon kapon mga kamasa sila Fry ko. Salamat yun. Tsaka nindot yun ang atong kaupdanan sa kalihukan kapon mga kamasa. Unya kamasa, mula na yung mga kamasa. Ma-advise na ako sa mga baguhanon mga kamasa. Kontento lang mo. Consistent lang mo nga uploader mga kamasa. Consistent uploader lang mo mga kamasa. Ayaw mo kabalaka mga kamasa. Ayaw mo kaibog sa itong mga dagko nga mga content creator mga kamasa. Kay kabalo ka mo mga kamasa. Gikan pod na sila sa ubos. Asa mo kakita nga nagtanom kag rubber dito topping. Ah nga oy, unsa na siya? Unsa rin na sa plastada? Murag katong kay ngiwi. Nga pagtanom harvest dayon. Ah nga oy, mo na mga kamasa. Ay mga atong mga kamasa kay lisod man tong mga kamasa nga pagtanom diretso harvest buangan ang mga kamasa. Ay, pasintabi na lang sa makadungog nga nakasupport pod kay, kay Ngiwi. Wala na ko ilabot diya. Kay mo man ni nakita sa tao, respeto pod ninyo mga reaksyon sa tao kay demokrasya man ta mga kamaso, kamasa. Ah nga, oy. Mo na naman kamasa. Ay lang mo ka suko-suko kato mga support, mga supporters ni Ngiwi. Ay na mo ka guol sa mua nga mga neutral lang mga kamasa. Kung sa'y nakita na mo mga kamasa, i-respeto lang ninyo mga reaksyon. Reaksyon lang man ang mga kamasa. Kung wala'y makita, wala'y sulti. Kung wala'y madunggan, wala'y mabatian, wala'y masimutan, alangan man pud asa mo adto atong sinimutan, siyempre mo react na atong hunahuna. Kung sa'y plastada atong mga nasimutan kag nakita, wala man kamasa. Muna nga respeto lang yun mga kamasa. Ah nga, oy. Importante mga kamasa, sa panahon sang mga okasyon mga kamasa, pagbigyan mo na to atong pamilya mga kamasa. Dili lang perminti lang nga komedya-komedya ta kamasa. Na po seryoso kamasa, una po tayo panahon sa atong mga anak mga kamasa. Ah nga, oy. Kada mga baye mga kamasa, tungod sa atong ang importante mga kamasa, palangga na to atong asawa, palangga punta sa atong asawa mga kamasa. Di man importante gwapa o gwapo karon panahon, panahon kamasa. Ang importante diya kamasa, buutan kag masaligan, kag pwede biyaan sa imong balay.